Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Ano po sabi naman?
Nakapost daw yun yung pati mga pangalan.
Taas niyo po yung dito niyo po. Pikit po.
Sa mga ano, sa D S W D.
Masakit po.
Hindi.
Laman lupa, elemento.
Saan yun nila nakita?
Sakit po.
Hindi.
Hindi rin po. Dito po. Kulam, barang, palipadangin.
Ay, bahala sila.
Yan po.
Hindi na namin pupunta.
Barang
Pooh! Masakit po siya dito.
Oo.
wala.
Ibig sabihin po, may gumagambala sa inyo. Sa ngayon po, ano po yung nararamdaman nyo?
Ewan ko dun sa... Kung saan ba nila nakita yun?
Yung mga pangalan yun.
May masakit po sa inyo? Wala naman po.
Yun lang talaga din yung
Sige po. Pikit po, pikit.
Ano?
Puh! Saint Verbum Carpactum Isignum Crosses Denemex Roses Liberatus Noster. Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng nakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum. Puh! Puh! O sige, ganyan mula ulo, dalawang kamay, pababa, pababa, pababa.
Mabilis mo pababa, bro.
Puh!
Tanggalin mo.
Sige, mula ulo, pababa.
Natatanggalin mo, tanggalin mo yung
Sige pa, sige pa, mula ulo.
Okay, haplos. Haplos sa balikat.
Puh!
Hanggang paa, dali. Yan, ganyan mo.
Ba't nawawalan signal?
Tanggalin mo. Alisin mo.
Kasi dyan sa ano. Ewan ko ba't sa tablet.
Hanggat masakit yan, pre. Nandiyan pa yan.
Sinagot ni Thea, baliw yun ah.
Sige pa.
Sabi cellphone mo. Ewan ko nga eh. Nilalaro niya ito eh.
Ginagamit dyan, Eric.
Ang ginamit ko?
Ayun yun, oh. Ginamit ko.
Nagpa-cash in siya eh.
Hindi pa nga.
Puh!
May na rin dyan.
Saan na ako, ma?
Ha? May na rin dyan? Oo nga eh, naglalag ako. Ba't kaya?
Gawin natin gano'n, oh.
Dito, tawag ulit siya. Doon siya tawag cellphone mo.
Masakit pa ba dito?
Hindi niya matatawagan, lalaro niya.
O sige pa po, mula ulo pa po.
Hindi Ano, ano nangyari ngayon?
Ayoko na.
Yan, sa likod po, sa likod.
Ay, Bal, alam mo ba, yung, yung parang papel, pwede mo lang siyang itupi ng pito, pero di mo siya pwedeng itupi ng walo.
Po! Sige pa po, sige pa, konti pa.
Ano ko yun?
Ingay mo naman, anak. Try mo nga!
Pag natupi ko ng marami yan.
Sige.
Pero hindi yung gitna-gitna.
Naglalag naman. Tuping-tupi dapat
Ayun po, masakit pa.
Oo, basta hindi gitna-gitna.
Hindi ah, ganun-ganun lang.
O, sige pa po, konti pa po.
Ikaw, Bal.
Buong katawan po.
Sige nga.
Ayun o, but
Pwede mo nga yan ah. Pag natupi mo ng walo yan.
Hmm, sabihin mo.
Wala yan, dami yan.
three hundred ma. Ma, three hundred.
No. Bayad.
Ayun o.
Saan mo? Kasama ka?
Ayun o. Ma, ayun ma.
Kasama ka?
Ma.
Pinag-change ko Huwag kang maingay.
Ma, ayun ma.
Ayun po, masakit pa po.
Isa sa utak ko
Sige po, konti pa po.
four hundred lang pala. Sa, para sa akin lang, ma.
Para sa, eh, para sa laro.
Sandal po kayo, sandal po kayo.
Joke lang.
Po! Panginoong Jesus, dakila may gawa ng langit at lupa.
Ay, nakita ko.
Humingi po ng basbasin pampatay ng gumagambala sa taong ito.
Kontrabida. Hmm, Chalyn daw.
Ama, Anak, Espiritu
La.
Ano ba itong mga to?
Santo. Amen.
Aanuhan sana
Hindi.
Po!
kita eh.
Game na. Ano?
Nakita ko na pipicture na ako.
Po!
Tabingin na.
Sige po.
Ayos ang kamay ah.
Oh, isa.
Kasi may gumagambala pala talaga sa'yo.
Dalawa. <laughs> Kailangan lapat na lapat eh.
Ito pa yung namin po, ubusin niyo po. Alam niyo po yung lubigan?
Kailangan lapat na tupi ah.
Mas maganda po sana kung makakainom po siya ng lubigan.
Hmm.
Ubusin niyo po na po.
Mamaya, tubig lang yan to.
Ang tagal-tagal ng ano ko nun ah.
Four. Five. Six.
Ngayon po, lundag po kayo ng isa. Talon po kayo ng isa.
Wala nang seven yan.
Isa lang po.
Ano?
Yan, oo po naman kayo.
Wala na yung seven.
Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
<laughs> Kinagat pa. Oh.
Ano pong pakiramdam niyo ngayon?
Galing no?
Yung gumagambala po sa inyo, kakilala niyo lang po, babae po, palipad hangin po.
Kahit lipat mo pa yung ball.
Tama nga sa hinala mo.
Kaya mo, tupi tapos dito sa may maliit.
Taas niyo po rin yung dito niyo po.
Uy, baliw. Dapat paano mo lang.
Kasi po, pinalbigyan. Tama nga hinala mo, baka yun nga yung babae mo, palipad na.
Pikit po.
Go team.
O, masakit pa po. O, didinan ko pa po. Ayun po.
Kunti na lang.
Normal na lang po siya sa may diin po. O, didinan ko pa. Ganun pa rin po, normal na po siya. Ibig sabihin po, wala na pong gumagambala sa inyo. Ang kailangan nyo rin po dito, lakasan nyo po yung panana- pananalig nyo sa Panginoon. Kasi po, Panginoon po magpapagaling sa inyo. Ganito po yung gagawin nyo sa tubig ha.
Ito.
Kapag kalahati na lang, o kaya hanggang dito, refillan nyo na po.
Walo.
Rep- Opo, refill lang po ng refill.
Huwag mo kaya maubos.
Mas maganda po, mas maraming kada araw mainom nyo para yung mga nilagay sa inyo, tuloy na pong mawala.
Oh, dito oh.
Bulong niyo po yung pangalan nyo at inom po kahit konti lang.
Pangalan mo buo.
Tabi tayo.
Ay?
Bulong mo yung pangalan mo buo.
Shout out ako. Shout out sa Team God's Way kay Papa na nagpapahinga.
Mga palde, mga pal.
Magandang tanghali.